Hello guys! Eto, uh, papunta kami ng bayan ng Antipolo. So guys, kita mo sa may bandang kaliwa, bilihan po yan ng mga firecrackers. So ayun, ang dami na po bumibili dyan mula kanina pang maaga. So ayan, uh, tayo naman ay bibili ng ating mga additional na paghanda para mamaya media de noche. So guys, uh, paalala lang po mamaya sa inyong bahay kung kayo'y magsisindi ng mga firecrackers. Uh, kailangan lang po i-look out natin ang ating mga anak, ang ating mga kaibigan, asawa, o yung buong pamilya guys. Uh, kasi medyo delikado talaga ang firecrackers, lalo na hindi mo sigurado kung saan galing o ginawa yan. So guys, uh, ayun, at uh, uh, malapit na. Ilang oras na lang ang ating iniantay para sa pagpalit ng bagong taon guys. So mamaya i-welcome natin yung twenty twenty-four. Okay? So guys, uh, ito, nasa may barangay Dalig na kami at malapit na kami sa aming pupuntahan. So guys, ang muling pagbati ko sa inyo ng isang uh, maligayang bagong taon. Sana po okay po tayo lahat at maganda ang dating sa atin ng panibagong taon.